Meron isang Christian na babae, matalino siya, naglalakbay siya sa bundok. Nakatagpo siya ng isang napakahalagang bato. At nilagay niya ito sa kanyang bag. Pangalawang araw, sumunod na araw, meron siyang natagpuan na naglalakbay din. Gutom na gutom, humingi ng pagkain sa kanya at binuksan niya ang kanyang bag, inabot ang kanyang pagkain. Nakita ng mama yung mamahaling bato. Sabi niya, pwede bang akin na lang din yan? Walang pagtutubanggi. Kinuha, binigay agad. Walang patumpik-tumpik, binigay kaagad. Hindi naman lang dalawang isip pa, binigay kaagad. Sabi niya, wow! Sa isip ng lalaki, dala-dala niya, sabi niya, wow, grabe to. Sigurado na ako sa buhay ko, kahit ilang taon, sa mahal nito. Bigla siyang napaisip, paano nabigay ng babae yun? Bumalik siya. Paglipas ng ilang araw, bumalik sa babae. Sabi niya, alam ko sobrang mahal to. Pwede na ako mabuhay for the rest of my life without doing anything. Mahal ito. O, ito na. Binabalik ko sa'yo. Ba't mo binabalik? Kasi hindi mo yan ibibigay kung walang mas higit pa dyan. Tama ba? Ibigay mo sa akin yung higit pa dyan. Ano yun? Yung nasa puso ko, si Jesus. Kaya alam niyo po ba, you cannot give anything temporary if you are not assured of something eternal, which is much, much more as in precious than anything else in this world. Alam niyo, ang treasure is something na handa mong ibigay lahat. Katawan mo, oras mo, para lang makuha mo yung treasure na yan. Kaya kung talagang tinitreasure natin si Jesus, gagawin natin lahat just to get to know Him more, to grow in the knowledge of Him because He is our treasure. Tama ba? We will give time to study His Word. We will memorize His words because it's valuable. But if you don't have that, meaning He is really not your treasure. Pero para lalo niyo maintindihan ang treasure ng Diyos, God treasures you so much. How? He was willing to give the most precious person in His life, His only Son, Jesus Christ, just to have you. Because you are so important to Him. We are so important to God. Kaya tanungin mo sarili mo, are you also giving the same importance to Jesus who gave importance to us?